Parang maalala ko nung bata ko, pinasuot din ako ng nanay ko ng ganyan.
Ano gawa mo dyan?
Nanonood.
Nang?
<laughs>
Huwag ka nagtatago.
Ay, si Winwin, oh.
Ayan, ayan si Winwin.
<laughs> Ang gwapo na.
Tawagin mo si Ate Jihi. Nanonood siya ng premiere. Nag, nagre-replay doon sa T V.
Ano sasabihin ko?
Ha?
Ano sasabihin ko?
Wala, naligo na si ate mo. Naligo na siya, kaya huwag niyo disturbohin.
Ay, istorbohin ko to. Tara. Let's go.
Uy, bakit mo pino-forward yan?
Oo, ba't mo pina-forward yan?
Madaya ka.
Yeah.
Hindi ko pinaword, hinahanap ko ulit yung mukha ni Winwin.
Musus. Ayan, nagre-replay kasi brown out kanina sa amin. Kaya nagre-replay ng premiere. Pero premiere ko ang pinanood niya dyan.
Yeah, tara.
Eh, sakay ka na, Han. <laughs> Ang ganda ng dagat talaga, Han.
Saan ka mag-video? Anong gagawin?
Oh, ayan oh. Mas maganda ka.
Explain mo kung anong gagawin na mamaya.
Ako pala.
Uh,
Anong gawa mo, Han?
Watching your premiere, honey. Why?
And then?
And then I will, I will watch afterwards anime.
Ano?
Anime.
Ano yung anime? Spell anime.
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 Yeah.
Bisaya. <laughs>
That's the spelling actually. A N I M E.
Hindi kaya.
Anime.
Ay!
Ang ganda ng dagat, honey.
yung tower ko naka...
Yeah, mas maganda ako sa dagat.
Yeah.
Ay, bilisan nyo na, girls!
Is that for your premiere?
Yeah.
Take.
Hoy, bilisan nyo na.
Why, ano gagawin?
Where's Ate Jihi?
Yo, Naghahanap kami ng quiet space. Walang quiet space.
Uy, Ate Jihi! Ate, bilis na!
O, di ba
Ay, naku, magagalit na ako mamaya. Bilis na.
Ikaw mo.
Ang titigas ng ulo ng mga bata sa bahay.
Diyan ka na muna sa kwarto.
Uy, Mia, magaling ka sumayaw, di ba? Paano nga sumayaw? Dali.
Yung binibidyo mo pala?
Hindi na, dali na!
Wala na.
Uy, Mia, ayaw mo yun? Makita ka? Ano kayong ginagawa nila?
Honey, what are you doing? Is that for premiere?
Yeah.
Oh my gulay.
Bakit? Ayaw mo?
Oh, ayan, hinarangan na ulit. <laughs>
Oh, ayan. Harang siya ulit. Ayaw ko ipakita ang harang. Ayan dati, guys. Maganda pa ako dati. Ngayon, hindi na maganda. So, this is me. And this is Jihi. This is my tita. This is uh, Mia. Yung batang sumayaw. And then, ito yung sinayon. And my sister. Ayan. Maganda pa ako dati. Ayan. Dati yan maganda. And then, seventh birthday ni Jihi and me. Basta dati lang ako maganda, hindi na ngayon. And then kami. As usual, kami pa rin. Ayan. And Jihi sa China. Ang cute ni Jihi nung maliit pa, ano?
Yeah, sana na lang baby na lang siya forever.
Oh, sabi nga ni ano, sabi ni Honey, sana naging baby na lang daw si Jihi forever. So, ayan si Jihi nung baby pa talaga siya. Sobrang cute. Ayan siya, guys. Ayan si Jihi. Ayan. Ayan kami.
Yan, ayan si G talaga. Sobrang cute ng baby.
Ate, parang ayaw ko makita yung sarili ko.
Ano?
Pwede na yun, six hours na oh. Ay, six minutes na.
O bakit hindi oh? Replay nga eh. Replay premiere nga eh.
Wala pang times two to.
No, tingnan ko anong ginagawa nila. Gusto niyo uminom yan.
What's wrong with that chick? Can we drink?
Oh, yabang mo.
Sige na, ibilis mo na mga konti.
Oy, mag-video kay kaya tayo. So dito, video kay. Dito yung video kay place namin.
Tita Bebe, oh.
Oh, what?
Nandito si Alexis kaya Mia.
Turn on mo yung light dito. Turn on mo yung light dito. Why, turn on mo yung light dito. Nayon, turn on mo yung light dito.
Nayon, dahan-dahan ka sa breast na yun, ah.
Ayan, gusto nyo ng Tanduay Ice. Ayan. Wait lang. Turn on mo yung light. Where's the light? So, dito yung, yung dito yung nagkakantahan. Ayan yung video kay.
Oo, oh, nag-e-echo nga dito eh.
Ayan. O, nag Kanta nga, be. Paano mag-echo?
No!
No! Paano mag-echo?
Ah!
Hindi, kanta ka lang.
No.
Oh, see? Ang kukulit nila. Oh, oh ayan, sumasayaw siya. <laughs> So, dito kami nagkakantahan. Ayan yung inumin. Hindi pa yan ubos. Ayan. Ayan siya, from the door. Tapos, ayun yung exercise. Ayan. Kung matagal-tagal lang sana ako dito. Si Honey, ipapa-exercise ko dito. Diyan sa gym.
Okay, wala tayo.
<laughs> Diyan sa gym. Ayan, ito yung gym. Ipapa-exercise ko sana siya. Kaso lang, babalik na kami. Na ako pala sa H K, ako lang. So, yun. So, yan yung ano namin. Yung video key place.
Ayan, si Kuya Willie, tapos si Kuya Adi.
Ouch. Beth, turn on the, I turn off the light, please.
Ayan, si Nona. Si Nona talaga ang angas, no?
Tita Bebe.
Mm. Ayan yung kaaway ko lagi. Yun. Oh.
Ang ganda ng kuha ni Kwan dito.
Sino?
Ay, hindi pa pala.
Ako ang kumuha niyan.
Yeah.
Hi, Han. Di ba magji-gym ka doon?
Hello, honey. I love you. No.
Ba't ayaw mo?
Masaya na ako sa katawan ko.
<laughs> Ayaw daw niya.
Walang balak magpamacho.
Ano? Sayaw na, Ming. Paano ka sumayaw? Anong sayaw yan?
Ako, Fortnite dance.
Ah. Ano yan?
Ah, ah, sayaw, sayaw tayo.
Anong sayaw yan?
Lulubay.
Mukha kang Diva Mia.
Ay, Mia. Paano sumayaw?
Mia, tara na. Gagawin natin yung peta ko.
Ganito ako sumayaw, oh.
Ano yan?
YouTube official.
River of Babylon.
YouTube official.
Ba't naka-uniform ka pa?
Peta. Ow. Ano to?
Ah, mag-ano kayo?
Bakit may dugo dito?
Record. Saan? Lamok?
La, lakas naman. Ganyan yun, ginanyan ni Sakura.
I love the part. I love the tiles.
Ay, hindi, ni Tsunade.
Talaga.
Guys.
May, may nakita tayong ganito eh. Pero mas gusto ko yung ano, yung parang sa room.
So, ayan
Gusto
Pero kung sabi
Oo, may
daw niya yung
ko,
dugo.
tiles, ganito yung kulay.
May dugo din dito.
Sira na electric fan namin.
Hindi
Sira na, sinira mo na naman.
Hindi ah.
Anong hindi ah? Sabi niya. <laughs> Hindi ah.
Ayos ko lang. Wow. Uy, alam mo ba doon? Mia, bilisan mo.
May na-turn na-turn off mo na yung ilaw doon.
Ano ba gagawin ko? Ah, ah. Oh, yes. Ay, papasok ako!
And ayun. Dito yung kitchen. Kitchen yan. Ayan. Diyan yung kitchen. May isang room dyan. Natut- dyan natutulog yung mga bata. Yan. Dito. So, ayan. Si Honey yung nagluto ngayon. Alam mo yung niluto niya. Ito yun. Pero hindi siya adobo ha. Um, chicken patatim siya. Ayan siya. Akala ng mga bata is adobo pero chicken patatim siya. So, ito yung kitchen namin. And then another C R. Wow, ayan o. Kasi naligo yung batang lalaki. Ayan na. Ayan. So, look. Dito kami nagluluto talaga. Ayan yung dirty kitchen namin. So, mostly dito kami nagluluto. Ayan. Dito, yan. Gusto ni Honey magluto kasi kompleto kami ng ingredients. And then, that side, yung may pusa, that side, dyan kami naglalaba, naglalaba. Ayan. Dito kami naghuhugas. At saka dito, pero mostly dito kami nagluluto. Ayan. Ay! Psst!
Bubuli ako nila ate.
O, ayan na naman. Sumbong na naman siya. Lagi kong kaaway yan. Ayan. Oy!
Natitignan ko lang yung Josh.
And then, dito sa labas. Ayan. Madilim na sa labas. Malabas sa labas. Sa labas siya. Sa labas. Sa labas.
Eh, paano ako pinunta eh.
Bakit?
Sino?
Honey! May bayad daw yung kwan, yung pagkaganyan ni Mika sa cellphone, pag ng cellphone niya. Tignan mo yung cellphone.
Sino?
Saan mo nilagay yung cellphone, O, yan o. Sinesecure niya.
Kailangan ko.
<laughs> Tumawag yung pamangkin niya. Kasi pinadala ko yung phone kasi naiwan. So, dito yung room namin ni Honey. Ayan. Ang gulo-gulo. Huwag kayo malikot. So, nagre-replay kami ng premiere. So, ayun. Look at that. Mm. Ayan. Nag Nandyan lang yan kasi busy kami. So, nagre-replay iwan. Meron pa din dito. Ayan. Replaying. Ayan. And then, C R namin. <laughs> C R namin. Dito to. Ayan. Madumi. Madumi na. So, bagong ano yan, bagong ayos yung wire ng ano, yung, tawag niyan, yung ganyan ng, ng tawag niyan, ng shower. Pinalitan ko kahapon kasi ay ito yung, sira na kasi siya, ito yun. Yan. So, sira na kasi siya. Yung bot, ito yata siya nabasag dito. Ay, hindi siya nabasag. Yung parang yung ano niya, ay sira na. So, pinalitan ko kahapon. Bumili si Daddy. So, nilinis ko kahapon yung C R dito. And C R ng anak ko. Yeah, C R ng anak ko.
So, hindi ako pwede pumasok dyan kasi may tulog, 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 tulog. Tulog, tulog. So, anong ginagawa nila? Busy sila, busy. Manonood daw sila.
Firing!
Ano panoorin mo? Volleyball? O, di ba mag-recording ka, be?
Yeah.
Tapos na? Doon kayo. Sa room. Para walang maingay.
Nandyan si Ronaldo.
Sa room namin, pwede nyo gamitin doon.
Si Ronaldo nandyan sa volleyball.
Doon ka na lang sa room namin.
Ewan ko. And then, room ng anak ko. Ang dito yung baby Lily namin. Baby Lily. Hello, baby Lily. Tulog yung anak ko. Pagod na pagod siya from school. Ayan. Oh, diba? Ang kalat. May luggage. Ito yung C R naman niya. Tignan natin kung malinis. <laughs> Malinis yan kasi nilinis ko na yan kahapon. Kini, ah, kinuskus ko yan. Ayan. So, malinis yan kasi kinuskus ko talaga yung kahapon. That's me. <laughs> That's me. Yeah, may bata dyan sa likod ko. Ayan. So, malinis yan kasi talagang nilinis ko siya kahapon. At saka, yan. Kita nyo. Ayaw ko kasing makita yung mga tiles na ganyan na is black color yung tiles ng gilid-gilid. Ayaw ko, para akong basta ganyan ako pagdating sa C R. So, nilinis ko na siya. And then, may bata dito sa likuran ko. Look naman. Ayan, tingnan mo. Oh. Yan yung bata nasa likuran. <laughs> Nakahawak ganyan. Ayaw niya bumitaw. Yan. Ayan, oh. Nakaano siya, mama daw, mama. Sabi niya, mama. So, labas ka tayo. Ito yung room na anak ko. Ayan, tulog siya. Hindi ko siya pwedeng ipakita kasi tulog siya. Ayan. So, mga uniform nila and another room. Another room. And si Honey, nanood na ng... Ano pinanood mo, Han?
Volleyball. D N L.
Ayan.
Uy, favorite niya ng papa ko.
Favorite niya talaga yan.
Hindi ba, hindi ka ba marireach yan?
Ayan.
Papsi.
No.
Papsi.
Yeah.
Favorite niya ng papa ko.
Yeah, I love playing volleyball, baby.
Me too. Pag when I'm grade twelve.
Me too daw. Ano daw?
Yeah.
Okay, you need to say bye to my vlog na. Mm.
Bye.
No! Bye na! Stand up!
Bye-bye.
Hindi ganyan. Dali na. Hi guys!
Bye-bye.
Thank you for watching. Sabihin mo.
Thank you for watching. Bye.
Hi guys!
Bye, guys.
Hi guys!
Hi, guys.
Thank you for watching.
Thank you for watching, guys.
Ay, three.
Bye, guys. Thank you for watching. Bye.
Tumakbo na. <laughs>
Honey, look at what, look what. Yan yung ginawa niya.